Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang desidido na nga si Zion Williamson sa pagkuha ng championship. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Caleb Martin mula sa Philadelphia 76ers. Hindi nga katulad ng mga nagdaang taon sa NBA ay mukhang mas nagmature na nga po ang ugali ngayon ni Zion Williamson para sa New Orleans Pelicans. Sinunod na rin naman nga po nito ang kanyang white clause na nakapaloob sa kanyang kasalukuyang kontrata matapos nitong ipakita sa publiko ang kanyang payat at magandang pangangatawan. Pero hindi rin naman nga niya iyan magagawa kung hindi dahil sa mga pambabatikos na ginawa sa kanya ng ilang mga NBA analyst kagaya na lamang ni Stephen A. Smith since natauhan na nga po ito sa wakas sa kanyang mga ginawa ng mga nagdaang taon. Kaya mismong si Zion Williamson na nga ang nagsabi sa harap ng media na magkakaroon na nga daw po sa wakas ang New Orleans Pelicans ng mas magandang championship run sa darating na bagong season. Yes, hindi kagaya last season ay pinangako na nga po niya na makakaabot na sila sa playoffs lalo pat sinusubukan na nga niyang ayusin at pagandahin pang lalo ang kanyang katawan upang sa ganun ay maiwasan na niya ang pagtatamo ng iba't ibang klaseng injury. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Caleb Martin mula sa Philadelphia 76ers. Base nga mga katrops, sa ibinulgar na balita ng NBA analyst na si Greg Swartz ng Bleacher Report, isa nga sa mga posibleng move na gawing pagbabago ng Philadelphia 76ers para mapalakas pa nilang lalo ang kanilang lineup bago pa man sumapit ang trade deadline next year ay ang pagkuha nila sa isang trade kay Jared Vanderbilt mula sa Los Angeles Lakers. At possible nga daw po nila ditong gamitin bilang kapalit o trade assets ang kanilang player na si Caleb Martin na isa rin naman sa mga manlalarong matagal ng target na makuha ng Lakers, kaya malaki ba nga ang posibilidad na mangyari bang ganitong klaseng trade. Kahit man nga kakapirma pa lang ng kontrata ni Caleb Martin sa 76ers ng nagdaang buwan ay pwede na rin naman nga nila itong e-trade sa Lakers simula sa December at bago pa man sumapit ang trade deadline. Para nga sa mga hindi dyan nakakaalam, nag-a-average nga ito last season sa Miami Heat ng 10 points, 4.4 rebounds at 2.2 assists per game sa kanyang 43% shooting na sakto rin naman bilang kapalit ni Jared Vanderbilt since bukod nga sa meron itong opensa at magagamit rin naman nga nila ito bilang main defender sa laban sa best player ng kanilang mga kalaban.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.